Bakit kaya? Ano kaya nangyari dyan, mga kapengyo? Masigla pa nito kahapon eh. Pinalo ata eh. Nagdudugo yung ano niya, mga kapengyo.
Lilinis muna tayo, mga kapengyo. Kasi pag napuno na naman to ng damo ay mahihirapan na naman tayo. Kaya habang maliliit pa, tatanggalin na natin. Para hindi siya dumami ng dumami. Para malinis siya, mga kapengyo. Maganda tignan ang ano pag malinis eh.
Linis-linisin lang.
Itong ano. Tinatanggal ko tong mga damo niya, mga kapengyo, para ano. Kasi kapag nag-ano tayo ng lumaki ng lumaki yung ampalaya natin, ay hindi magiging sagabal ito.
Kasi ito, magiging sagabal to kung nagkataon. Kaya habang hindi pa sila masyadong madami, tatanggalin na natin. Kung may pasok pa ako mga kapengyo eh. Kumbaga, sumasaglit lang ako dito para pakainin yung mga manok natin. Ah! Yun. Oh, magpapakain tayo ulit ng alaga nating manok. Ayun oh, tatakbuhan na naman sila. Papakain tayo ng manok mga kafengyo kasi. Oops. Usog ka dyan. Huwag kang lumabas dyan. Uy, uy. Tapon natin to. Pasok muna tayo guys. Uy, makapakan ko yung leg nyo eh. Papakain tayo ng ano mga kafengyo ng meron pa nga grapes dito. Tingnan natin kung gusto pa nila yung grapes na yan. Grapes mga kafengyo.
Busog na sila. Bago kasi tayo pumunta dito mga kapengyo, ano? Ay, kumakain na sila. Alis ka dyan, Bansot. Bansot, alis ka muna dyan, Bansot. Bansot, alis ka muna dyan, Bansot. Ito kasi pagkain nila mga kapengyo ay hanggang ano na. Hanggang alis ka dyan. Alis, alis. Galit na galit si Bansot dito sa kulay ano. Alis ka dyan. Alis. Kulay pula. Ayan sila mga kapengyo. Tuwa pa sila dyan eh. Ganyan lang magpakain. Tapos mamaya ay maglilinis tayo dito sa ano. Busog na busog sila. Ito naman yung inumin nila. Ngayon naman mga kapengyo ay ituturo ko kayo dun sa ano natin, sa sitaw natin, kasi papakita ko sa inyo yung bunga ng sitaw natin mga kapengyo. Grabe, ang lalaki na mga kapengyo. Ayan o, ang dami pala niya mamunga.
Ayan mga kafengyo. Ayan ang bunga niya oh. Wow. Ayan oh. Kulay violet na. Oh. Grabe. Ang saya mga kafengyo. Ayan oh. Oh. Ang dami niyang bunga. Ayan oh. Oh. Ayan. Grabe. Ang dami rin pala niya mamunga mga kafengyo. Ang dami oh. Ah, jackpot tayo. Tapos yung okra natin mga kafengyo. Ay, mga bunga na din. Malalaki na rin. Ayan yung mga ampalaya natin mga kafengyo. Paakyat na kasi sila sa taas. Ayan oh. Ganda ng ano niya. Ganda ng pagkaakyat niya mga kafengyo. Paakyat na sila dito. Di ko pa natatapos to eh. Maalog pa nga mga kafengyo. Nabagsakan kasi ito ng ano, saging noon eh. Oh. Ayan. Yan, makikita nyo yan. Paakyat na sila sa taas. Oh. Sana hindi muna, sabagay wala nang hangin mga kafengyo. At sana hindi lumakas yung ano, mga hangin para hindi sila madali. Kasi nadadali sila eh. May sili din ako dito mga kafengyo. Namumunga na rin sila. Ayan o. Itong gilid na to, sili yan mga kafengyo. Yan hanggang doon sili. Tapos ampalaya naman to. Tapos dito sa kabila, ampalaya pa rin. Ilagyan ko sila ng ampalaya dyan. Tapos ampalaya dito para magsalubong yung ano niya. Pag ganun. Tapos, ayan, okra. To, namumunga na yung okra natin. Pwede na natin siyang ulamin mga kafengyo. Kaya sa bukas, pag walang pasok, pipitasin natin. Ayan. Tapos, dito sa sitaw ay all goods mga kafengyo. Ayan. All goods lahat yan. Ayan mga kafengyo yung okra natin. Ito. Ay bunga na rin sila oh. Ito. Maliliit pa sila. Ayan oh. Oh, bunga. Ito malaki na to mga kafengyo. Laki din pala nito. Lambot pa siya. Pipitasin natin bukas. Ayan. Tapos ito yung ampalaya natin. Namumulaklak na rin mga kafengyo. Wow. So ang gara mga kafengyo kasi meron na tayong ano, sitaw, parang kailan lang. Parang kailan lang nung tinanim natin. Ito kasi sitaw natin mga kafengyo, paikot yan. Pag ano hanggang doon, yung iba niyan, medyo nahuli sila. Nahuli sila ng pagkatanim yung nasa loob. Gawa ng tatamnan sana natin ng sibuyas, eh hindi pala season ng sibuyas. Ayan mga kafengyo. Kulay ano, Kulay violet. Lalo na to, malalaki na to eh. Mula taas hanggang baba may ano mga kafengyo, may bunga eh. Ikutan natin yung sa kabila mga kafengyo, ikutan natin to. Ayan o. Wow. Ang saya naman, parang kailan lang, 3 buwan na rin ata. Meron din pa pala dito mga kafengyo. Ano? Mga bunga niya. <laughs> Saya rin ah. Ayan o. Ito. Kaya lang ang problema dito, madali siyang ano, mabali. Madali siyang mabalian. Oh, hanggang baba talaga to mga kafengyo. Huh? Oh. Grabe.
Hello mga kafengyo. Ayan. Nagpakain ako ng manok. At yun, binibilang ko nga sila mga kafengyo kung ilan. Sabi ko, ba't kulang na ng isa? Tapos yun, nadali pala yung isa mga kafengyo. Ayan, namatay yung isa. Bakit kaya, ano kaya nangyari dyan mga kafengyo? Sigla pa nito kahapon eh. Yung pinakamaliit ata yan eh. Oo nga. Nadali na yung isa. Nahanap-hanap ko siya mga kafengyo kasi sabi ko kulang ng isa. Ay hindi, hindi siya yung maliit. Kasi ito yung maliit eh. Naku, yung babae pa yung nadali. Yung babae pa mga kafengyo. Yung babae pa yung nadali. Isa na lang yung babae natin, oh. Taba pa naman yun, oh, nadali. Ihuhukay ko na lang dun mga kafengyo. Sayang. Ang laki pa naman nito. Oh, pwede na sana to eh. Mga panghinayang. Ay! Alis ka dyan. Ano yan? Lalabas natin mga kafengyo. Nadali siya eh. Hindi ko alam kung bakit eh. May ahas na ata nakapasok dito eh. May ahas na ata nakapasok dito mga kafengyo kasi ganoon, bigla-bigla na lang namatay kung kailan malaki na. Saka naman namatay. Ayun siya mga kafengyo.
Namatay na yung isa. Tignan ko yung ano niya, baka may ano dito, may, ay, pinalo ata eh. Nagdudugo yung ano niya mga kafengyo. Pinalo ata tong ano ko ah. Kasi nagdudugo yung ano niya. Dudugo yung bunganga niya eh. Titignan ko kung meron siyang tama na ano. Babae pa yung nadali. Sayang oh. 1 kilo na rin to eh. Grabe. Kasi nagdudugo yung ulo niya mga kafengyo eh. Nadali na naman. Ay, i-ano ko na lang din siya doon.